Kaya Batangas po kami ni Delica Baby. Kukuha kami ng uh, bagong bus. Sasakay kami dito sa Supreme eighteen twenty-five. Kaya si Delica Baby, shout out Delica Baby. Ano, aking uh, driver sa eighteen forty. Kaya sakay kami dito sa Supreme.
Ayan, ordinary Supreme.
Uh, from Candelaria, bababa kami sa Ibaan. Sasakay kami kasi ng jeep pa Lipa. Ito po yung uh, Bantilan Bridge, yung uh, nasira ng uh, baha. Ayan yung dating tulay steel bridge, you know, nasa gitna ng ilog. Ayan o. Oh. Delica! Ayan, shout out sa taga Mindoro dyan.
Welcome, San Juan, Batangas.
Ayan, nasa San Juan na kami. Ayan, nandito na sa bayan ng uh, San Juan, Batangas. Yeah, Supreme lang po yung mga biyaheng bus dito sa Lucena, Pier, Batangas.
Nandito na po kami sa Rancho Narciso, kakababa lang namin sa jeep. Ayan, napakaganda talaga dito sa Rancho Narciso. Ayan, oh. Shout out, Baby Delica! Aba, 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 aba. First class driver na yan, bagong bus. Quality! Panlaban sa summer yan, yung ating kukunin bus, uh, D L T B eighteen forty Asiastar. Grabe naman, napaganda itong mga rest house nila, oh.
Rest house.
Quality, ganda. Ayan, napaganda ng rest house. Ayan na po ang rancho. Ang uh, motor pool shop ng uh, D L T B ko. Uh, dalawang building po yan. Napakahaba po niyan. Napakalaki, napakalapad. So, so uh, dyan dinadala yung mga bagong bus. At saka yung mga may trouble na bus. So, dyan po ginagawa yun.
Naubos. Idinikit doon sa mga
Shout out, shout out! Yan, balik na uli ang aming uh, tandem ni Delica Baby. Oh,
quality.
kikita na naman ito ng malaki.
Uh,
Ayan.
limpak-limpak.
Limpak-limpak daw sa bagong bus namin kukunin sa eighteen forty D L T B Star. Ano masasabi mo sa ating kukunin?
Banyo.
Brand new daw, brand new, brand new.
Maganda.
Malamig aircon. Ayan, ito po yung uh, lalabas itong dalawang bus na ito. Ito, ayan. eighteen thirty-eight at saka eighteen forty. Ayan, uh, winashingan na po yan ng ating mga washer dito sa Rancho. Pasukin natin ang uh, loob nitong uh, eighteen forty. Medyo madilim. So, yan po ang estribo ng uh, D L T B Star. Napakalawak, napakalaki. Oh. Madaming bagay may karga dito. At saka, hindi siya mahirap uh, buksan. You know.
Itong uh, eighteen thirty-eight ay uh, on the way yung ating uh, driver at conductor galing uh, Talipan. Ayan. D L T B eighteen forty at eighteen thirty-eight. Ayan, ang bagong bus ng Lucena City. Via Lucena, L R T Buendia. Ayan mga katikit, binuhay na po ni Delica Baby ang uh, makina. Ayan, kompleto na po yan. May T V, may C C T V. Ayan, C C T V natin. Ayan, monitor. May stereo. May ampli. Ayan ang uh, setting ng aircon. Dashboard. So, pasukin natin ang loob. Yan, marble type po ating uh, uh, flooring, marble type with yellow uh, lane sa gitna. Yan, napakaganda nitong uh, Asia Star. May kanya-kanya seatbelt. Individual. Yan. Malambot ng uh, malambot ng uh, sandalan ng ulo at pati upuan yan. Quality quality, safe na safe. Ang pasahero may seatbelt. Recline seat dyan yan. Yan ito. Pindutan, recline seat. So yan, ang kortina ay uh, yellow, dilaw. So yan, ganyan po yan naka, pag naka recline, ano, talagang swabing-swabing uh, uh, upuan. Talagang uh, komportable pasahero dito matulog. Yan, napakabango, amoy bagong-bago talaga. Ayan. Napakaganda. Ilaw pa lang, palalong panalo na. Ayan, may mga seat number din po yan. Ayan. So, hindi rin tatagusin ng init. Ayan, meron siyang uh, foam dito sa uh, kisame. Ayan, ito emergency exit sa taas. Pagka may aberya, pwedeng dumaan dyan.
So, ang uh, punta namin ay, diretso namin ay L R T.
Sabi, yan sabi sa L R T sabi ko, hindi na pamasahe tayo.
Inspection pa ito bukas ng mga busing at saka yung mga L T O.
Hindi nakakapag sa L R T. Nagkape na lang daw.
So yan, ma may dalawa na mga aabangan bagong bus ang mga pasahero ng uh, Lucena papuntang L R T at L R T papuntang Dalahican Pier, Quezon Province. Ayan. Sa mga mananakay natin dyan, abang-abangan nyo kami eighteen forty at eighteen thirty-eight. Parehas Asiastar yan, parehas brand new buses yan. Yan, palabas na po kami ng uh, rancho. Ayan, oh. Ating uh, driver ay si Delica Baby. Yan, uh, diretso po kami ng uh, L R T Buendia. Yan yung kanyang uh, likod, yung uh, napakaganda, oh. So yan, palabas na po kami ng uh, rancho. Ginabi, ginabi na po kami pag uh, labas at uh, may mga inayos pang uh, papeles at saka sinikap din yung uh, makina, panbelt, saka gulong, ilalim, baka may maluluwag. So para sure bull at uh, hindi magkakaberya sa daan. Dali nga, anong uh, ano mo? Anong feeling mo? Masaya ka?
Happy.
Oh, quality.
Salamat.
Salamat sa ating uh, Panginoong Jesus at sa may-ari ng D L T B, sa aming terminal manager na pinagtiwalaan kami ng uh, mabigyan ng uh, bagong uh, bus na Asiastar.
Pagtitiwala.
Quality, bagong-bago. Thank you po, thank you sa lahat. Thank you, thank you.
Uh, oh? Oh. Ah. Walang kagalaw-galaw.
Quality na mo, quality.
Palit eh. Huwag muna natin sasagad. Baka tayo mabuksutan.
Ayan, oh. Kita pala yung likod din, oh.
Oo.
Yan, nandito na po sa uh, uh, Easytex na, Easytex na po kami.
Sa Santo Tomas.